Hi, good morning guys! Mag-almusal tayo ng longganisa. Isang piraso. Yung rice ko onti lang kasi ano siya, hindi pwedeng marami. Baka magka-diabetic daw. Kuno. Matanda na kasi ako. I am forty-two. Kain po tayo. Thank you, Ama, sa pagkain. Nag-ano ko ng sili. Etong sili na to ay gawa ng father ko. Marami siya. Saan na yun? Ibang klaseng sili siya. Yung sili niya, gawa ng tatay ko. Pero sobrang hanghang. Sobra. Isa lang gamitin mo, napakahanghang. Dati nun, pag nung way restaurant pa, nagtatrabaho pa ako sa restaurant, humihingi sila ng ganitong sili. Made ng father ko yan, gawa niya. Magaling siya man na magtanim. Masarap ang ano niya, sili niya. Manghang, lasang-lasa. Good morning guys. Kain po tayo mga viewers. Kain po tayo. Tipid lang ako sa rice at kanin. Balance po ako ng pagkain ngayon dahil ako'y patanda na kailangan mag-alaalagaan ng mga sarili. Ay, ang galing! Dance, dance! Bakit tiwag? Ayaw mo? Yung sili. Kain tayo ng sili. Mamaya, mag-aano tayo ng mga kinalkal ko. Manghang. Ang hanghang ng sili. Pero to try natin. Kainin natin. Hmm. Sili. Try lang. Hmm, hanghang. Hanghang. Pero in fairness, masarap yung ano, longganisa. Thank you guys. Salamat sa araw-araw na pinapanood niyo ang aking video. Manghang sili untong.